Magandang araw sa inyo lahat guys. Nandito kami sa taas ng Kaybiang, pababa na kami. Pupunta kami doon sa sanctuary doon sa kay Tatay Charlie. So ayun guys, abang-abang muna kasi ay papakilala ko muna yung kasama ko si Ace, si LG Imperado at si Joel Mabuan. So ayun guys, update ko na lang kayo mamaya pagka pupunta kami doon guys. So ayan guys, nandito na kami sa taas. Papunta na kami doon sa kay Tatay Charlie. At dito na matatanaw na yung dagat guys. Ayun, ayun, ayan. Baba na kami doon guys. At abang-abang pupunta kami doon.
Pag mahina
So ayun guys, bababa na kami. Papunta na kami doon sa kay Tatay Charlie. At dito na kami dumaan. Ayan. So ayan guys, papunta na kami doon. Ayan, doon kay Tatay Charlie. Ito palang lugar guys, private property ito. Bali secret beach dito sa sakop ito ng guys, yung Puerto Azul dito sa ayan.
Dito sa ano, sa baba ng ano, Kaybiang Tunnel. So ayun guys, pababa na kami, papunta na kami doon. Medyo malayo-layo ito guys, pababa. Yun, nauna na yung kasama ko. So ayan guys, natanaw na yung dagat sa ano. Yun. Ayan. Pababa na kami. Yun ang ano guys, yun. Yun, maganda. Kalmado ngayon yung tubig. Yung ano mamaya guys, mag ano sila, mag spear fishing. Pero ako, mag-ano na lang ako sa ano, sa tabi. Mamingwit na lang ako sa tabi guys. So ayun guys, pababa kami. Ito kay ano, kay Tatay Charlie. So ayun guys, nandito na kami sa kampo ni ano, kay Tatay Charlie. So ayan guys, nandito na kami dito sa ano, sa Puerto Azul. Yung ano, yung private property na binabantayan ni Tatay Charlie. So ayan guys, nandito, ang ganda. Ayan.
Nag-aani mo to.
Ang dami ng anak tayo. Lalaki na ngayon. Tapos nung na ano, ito lang yung kinatay ko kasi nalumpo na eh. Grabe yung manok mo, matindi magsisi. Hindi ka naman makontak na eh. Sabi ko, babae na lang natin doon.
So ayan guys, nakarating kami dito. At pasensya na pala guys yung ano, yung aking GoPro. Medyo nasira yung ano, memory card. Kaya cellphone na lang muna yung gamit ko guys. So ayan guys, update na lang kayo mamaya pagka. So ayan guys, ano, nag-ano kami ng buko ngayon. So ayan, nandito kami sa ano, sa kampo ni Tatay Charlie dito sa Puerto Azul. Ay, Maragondon?
Agawan pa ako.
Na, naman.
Maragondon ba ito?
Yes. Sanctuary.
Sanctuary. Pero sakop pa rin ito ng Puerto Azul.
Maragondon.
So ayan guys, yan. Pasensya na pala sa lahat ng mga subscriber ko na ano, nasira yung aking GoPro kasi wala na yung ano, memory card. Kaya ito na lang cellphone ang gamit ko. So ayun guys, update na lang kayo pagka mamaya, pagka makakuha kami ng isda. Yun na lang guys, eh, tipid-tipid ko na lang kasi lubat yung cellphone ko. Ayun guys.
Okay, what's up mga bro?
Malapit na. Ayan guys, kakain na kami.
Kaya tayo.
Kakain na kami. Shout out kay Bro Pop dyan. Kay Bro Inting. Shout out sa'yo bro. <laughs> Gagaya natin si Arlo.
Stop.
Maghapon na kami guys, mamaya. Dagat kami.
Kulang pa sa ano?
Asin. Kuha asin. Butang na lang.
Wala, walang asin.
Andyan. Yung sabi ko? Kuha asin.
Butang tanan sudan.
Ay, okay. Mahurot. Sarap. Leeg ng manok.
Ay guys, ano?
Butang sudan sudan. Wala tayong bilin.
Ano mo kaon niya?
Lagay mo rito lahat.
Wag na. Ihalo.
Ihalo.
Huwag mo natin. Huwag mo natin. Gilagyan na ng asin niya. Kaya matabang man.
Huwag mo ito. Uy, alat na.
Tama na.
Kaya sila, oh.
Turo ang turo dyan.
Ano guys?
Kulang pa sa ano eh, crispy.
Ano ko? Eh, ba yan doon, no?
Huwag mo harangan muna natin. So ayan guys, kakain na kami ng ano, hapunan.
Bakit, oh?
Hmm?
Sarap. Kahit hindi masarap. <laughs> Kahit hindi masarap. Sarap ah.
Sarap din.
Saan asin? Parinig pala asin. <laughs> Hindi masarap yung luto ni Nano. Ano, no? <laughs> Kinuha pala eh.
Ano na siya doon? Pati asin na eh.
Mantika butanga we. Init na gani na gibutang pa na. <laughs>
Huwag mo itapat ng kaldero eh. <laughs> Huwag mo itapat yan kaya ang itim. <laughs> Ang itim ng kaldero namin guys.
Maintindihan nila yan kasi mukbangers tayo yan. Maintindihan nila yan.
Maot na ito.
Ubos mo na yung kanin, no? Ah.
Wag.
Masasayang lang yan.
Butang yung asin ba? Ay, yung asin, kulang sa asin eh.
Saan ang bago?
Uy, ay takpan yung kaldero diha. <laughs> Sorry guys, kay pasensya na sa vlog. Patay gutom na tayo. Gabi ka dako kay hamal oh. Okay.
Dala ng gaba.
Yung leg ng manok.
Liog. Ang sula naman guys, liog. Kadyo na nga eh.
Okay, cut na naman guys. Bago man ang bago naman yan.
Hindi meron na.
<laughs>
So ayan guys, update pala sa huli namin na nabutan kami ng ulan. Kaya umuwi na lang sila ng mga ano. Yung nanisid, nasa tabi ako kanina, hinintay ko sila habang umuulan. Kaya umuwi na lang guys kasi sobrang lamig na. So update sa mga ano pala, huli namin.
Wala. Umulan kasi. Pagod.
Ito guys oh. So ito yung huli ng mga ano kasama ko. Yung sila ni ano, ni ayan si Codes, tapos di ano si LJ Imperado. Siyempre may ano sila, may escort sila si Jewel. So ayan guys, ito yung ano nila nahuli, yung ano, yung tinatawag na, yung tawag sa amin ni ano, gatasan. Sa English ay isang ano, stonefish, napakalaki. 2 kilo siya. Tapos lapu-lapo. Lapu-lapo ito malaki. Tapos ito rin lapu-lapo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali limang lapu-lapo, dalawang parrot fish, at saka yung tawag nito.
Surahan.
Oh, yung tawag sa amin munit, ano, yung
Surahan.
Bungit.
tapos ito, labayan. So ayan guys, ayun lang pala ang huli namin. At saka mayroon pa pala silang nakuha ano.
Alimasag, tsaka isang lobster.
Yan ito. Yung ano, lobster.
Yung isda mo, lagay mo sa aquarium.
Tapos crab.
Yung isda mo, lagay mo sa aquarium.
So ayan lang guys, yung ano, kasi umuwi na kami gabi na. At dumating kami dito sa bahay alas 4 na. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share.
Araw.
At pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog.
Oo. Mga alas 10 yata yun, te, na umulan.
So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo.
Kanina. Yun, umahon kami nun pag ulan.
God bless.